O W A six kag Iloilo PESO gina-verify ang impormasyon nga may isa ka Ilongga O F W sa Israel nga gin-abduct. Samtang isa sa twenty-three ka O F W nga napakig-angutan na sang Iloilo City O F W Help Desk nagpahayag nga luyag sini nga magpauli sa pungsod. Ini ang tingob nga puwersa nga gintutukan nanday Zen Kilantang kag John Sala.
Ginpahayag sang Iloilo Public Employment Services Office nga may nag-contact sa Bulig Ilonggo Migrants Desk natuhoy sa isa ka Ilonggo O F W nga ginapangita matapos nga ginaalegar gin-abduct sa padayon nga gyera sa Israel. Nagpaiway ang PESO nga maghatag sang detalye kung sino ang nagpakig-angot sa ila kag kung taga-diin ang O F W samtang padayon pa nga gina-verify ang impormasyon.
May nagtawag sa amon nga apektado ang magbugto o kung mag-utod, duha ka bilog, ang isa safe na siya, ang isa gin-abduct. But uh, we, we, we still have to validate that kay nautod ang communication and we are trying to reach ang ano sa naghatag sa information pero hindi namon ma-contact na, no? So we are trying to validate and make a follow-up sang amuran nga sitwasyon sang mag mag-utod.
Ginpahayag naman sang O W A Region six nga wala pa sila sang may nabaton nga reklamo halin sa pamilya sang O F W natuhoy sa nasambit nga impormasyon.
Once, ma'am, na nag-report ang family here sa office, ini-endorse namin siya kay sa embassy natin, ma'am.
Sa one hundred forty thousand two hundred fifty-eight ka mga O F W nga taga-probinsya sang Iloilo, one hundred ninety-four diri ang naimbentaryo nga nagatrabaho sa Israel. Gina-validate pa ang kahimtangan sa mga ini.
Sa mga O F W naman nga tumandok sang syudad sang Iloilo nga napakig-angutan na sang O F W Help Desk, isa lang sa ilang nagpabutyag nga luyag sini magpauli sa Pilipinas.
As she narrated that uh, she is one hour away from the bomb area and uh, hambal ya, no, gusto niya na lang mapuli, kinakulbaan gid siya.
Nagpasalig naman ang Iloilo City Government nga buligan ini sa tion nga makapauli na sa pungsod.
Ang ayo ya lang sa amon is makaobra gid sa dayon. Kay gaobra siya sa hotel, no, uh, international hotel ang iya ginaobrahan. Ang ayo ya man at least tani same level hotel iya obrahan. So subong, no, gina-refer na sa namon sa companies nga gusto ya obrahan kag uh, gina-set naman sila for interview as soon as makabalik siya dito.
Sa karon may twenty-three na ka mga O F W sa Israel nga napakig-angutan sang Iloilo City O F W Help Desk. John Sala.
Zen Kilantang, One Western Visayas.
One Western Visayas.